Napansin mo ba, minsan na habang tayo ay nagkakaedad, tila nagbabago ang amoy ng ating katawan? Hindi ito usapang pabango o personal hygiene na hindi mo pinapansin, kundi isang likas na proseso na tinatawag na nonenal o mas kilala sa atin bilang amoy matanda. Marami sa atin ang nahihiya, nag-alala o kaya na may nagsisimulang umiwas sa social gatherings dahil sa pag-iisip na baka napapansin ng iba ang amoy na ito. Ito ay isang sakit sa kalooban na madalas nating itago, isang lihim na pasanin na nagdudulot ng kalungkutan at pagbaba ng kumpiyansa. Pero merong isang napakasimpleng solusyon, isang sikreto na madalas nating makaligtaan na 99% ay kayang-kaya labanan ang amoy na ito. Hindi ito tungkol sa mamahaling sabon o mga komplikadong ritual. Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang particular na bahagi ng katawan na kailangan lang ng tamang atensyon kasama ang ilang simpleng gawi na magbibigay sa atin ng sariwang pakiramdam at muling pagtitiwala sa sarili. Manood hanggang dulo dahil may matutuklasan kayo na talagang makakagulat at makakatulong sa inyo. Simulan natin kaagad sa pinakaimportanteng lugar na madalas natin makalimutan o hindi ganong bigyan ng pansin pagdating sa amoy ng katawan, lalo na habang tayo ay nagkakaedad. Ito ay ang ating leeg at ang bahagi sa likod ng ating mga tenga. Marahil ay nagtataka kayo bakit nga ba doon? Ang mga bahaging ito ng ating katawan ay mayaman sa sebaceous glands na siyang gumagawa ng sebum o natural na langis ng ating balat. Habang tumatanda tayo, nagbabago ang komposisyon ng sebum na ito. Nagiging mas aktibo ang produksyon ng isang uri ng compound na tinatawag na 2-nonenal. Ito ang pangunahing salarin sa amoy, na tinatawag na amoy matanda. Bukod pa rito, ang leeg at likod ng tenga ay madalas nakatago sa buhok o sa damit, na nagiging dahilan para hindi ganong nahahanginan at mas madaling maipon ang pawis, langis, patay na balat at bakterya. Isipin nyo, sa buong araw ang mga lugar na ito ay nakakaranas ng pawis, dumi at natural na dulas ng balat. Kung hindi ito nalilinis ng maigi araw-araw, ang kombinasyon ng 2-nonenal at ang pagdami ng bakterya ay lumilikha ng kakaibang amoy na mahirap alisin. Kaya ano ang sikreto para tuluyan itong mawala? Napakasimple lang. Kailangan natin bigyan ng masusing atensyon ang paglilinis ng mga lugar na ito. Tuwing naliligo tayo, hindi lang dapat mabilis ang isabon at banlawan ng leeg at likod ng tenga. Mahalaga na gumamit tayo ng maligamgam na tubig at isang mild na sabon. Ilagay ang sabon sa malinis na tela o esponga at dahan-dahang ikuskos ang buong bahagi ng leeg mula sa batok hanggang sa ilalim ng baba at lalong-lalo na ang likod ng mga tenga, pati na rin ang loob ng folds ng tenga.
Hindi kailangan ng matinding paghilod na makakasugat sa balat. Ang kailangan ay masusing paglilinis na nagtatanggal ng lahat ng dumi, langis at patay na balat. Pagkatapos, napakahalaga na banlawan itong mabuti upang walang matirang sabon o residue na pwedeng magdulot ng iritasyon o mas makadagdag sa problema. At ang pinaka-critical na hakbang na madalas nating nakakaligtaan ay ang tuluyang pagpatuyo ng mga lugar na ito.
Gumamit ng malinis at tuyong tuwalya at dahan-dahang idampi at patuyuin ang leeg at likod ng tenga. Ang moisture ay breeding ground ng bakterya, kaya ang pagtiyak na tuyong-tuyo ang mga bahaging ito pagkatapos maligo ay isang napakalaking tulong para maiwasan ang pagdami ng amoy.
Pero hindi lang yan ang susi para tuluyan nating malabanan ang amoy na ito. Meron pang ibang simple, ngunit malalaking pagbabago na pwede nating gawin na sumusuporta sa ating pangkalahatang kalusugan at pagiging sariwa. Ang pangalawa nating pag-uusapan ay ang pag-inom ng sapat na tubig. Napakasimple nito, hindi ba? Pero napakalaki ng epekto. Marami sa ating mga nakatatanda ang madalas nakakalimutan o hindi na nakakaramdam ng uhaw. Kaya hindi sila nakakainom ng sapat na tubig sa buong araw. Ang tubig ay hindi lang pantanggal ng uhaw. Ito ang nagiging panlinis sa loob ng ating katawan. Kapag hydrated tayo, mas epektibo ang ating katawan sa paglabas ng toxins sa pamamagitan ng ihi at pawis. Kung kulang tayo sa tubig, nagiging mas concentrated ang ating pawis at mas madali itong magdulot ng amoy. Bukod pa rito, ang sapat na tubig ay nakakatulong din sa kalusugan ng ating balat. Ang hydrated na balat ay mas malusog at mas kaya mag-regulate ng sarili nito. Paano natin masisiguro na sapat ang iniinom nating tubig? Maaari tayong maglagay ng isang baso ng tubig sa tabi ng ating higaan at inumin ito paggising. Dalhin ang isang bote ng tubig sa lahat ng oras, lalo na kung lalabas ng bahay. Gawing habit na uminom ng isang baso ng tubig bago at pagkatapos ng bawat pagkain. Maaari rin tayong kumain ng mga pagkaing mayaman sa tubig tulad ng pakwan, pipino at iba pang prutas at gulay. Ang simpleng pagbabagong ito ay may malaking kontribusyon sa pagpapanatili ng ating pagiging sariwa at pagpapababa ng tsansa na magkaroon ng di kanais-nais na amoy. Ang pagsisimula sa mga simpleng gawin na ito ay magbubunga ng mas malaking ginhawa at tiwala sa sarili. At susunod nating tatalakayin ang iba pang aspeto na makakatulong din. Ngayon na nadiskusyon natin ang masusing paglilinis ng mga critical na bahagi at ang kahalagahan ng tamang pag-inom ng tubig. Dumako naman tayo sa ating ikatlong mahalagang gawi, ang tamang pagpili ng pagkain. Marahil ay hindi ninyo alam, ngunit ang ating kinakain ay may direktang epekto sa amoy ng ating katawan.
May ilang pagkain na kapag kinain natin, lalo na ng madalas o sa malaking dami, ay maaring maging sanhi ng matapang na amoy na lumalabas sa ating balat at hininga. Halimbawa na dyan ang mga pagkaing mayaman sa sulfur compounds tulad ng bawang, sibuyas, curry at ilang uri ng gulay tulad ng broccoli at repolyo. Hindi ibig sabihin ay iwasan natin ang mga ito ng tuluyan, lalo na kung bahagi ito ng ating paboritong lutuing Pilipino, pero ang pagmodera sa pagkain ng mga ito ay makakatulong. Sa kabilang banda, may mga pagkain naman na makakatulong upang mapanatili ang ating pagiging sariwa. Ang mga pagkain na mayaman sa chlorophyll tulad ng madahong gulay, malunggay, alugbati, kangkong ay kilala bilang natural deodorizers. Ang mga ito ay nakakatulong na balansehin ang amoy sa loob ng ating katawan. Mahalaga rin ang pagdagdag ng mga pagkain na mayaman sa probiotics sa ating diet, tulad ng yogurt o fermented foods. Ang probiotics ay nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na digestive system at ang isang malusog na tiyan ay kadalasang nagreresulta sa mas mabuting amoy ng katawan. Kung ang ating digestive system ay hindi maayos, mas madaling mag-ipon ng toxin sa katawan na pwedeng lumabas sa pamamagitan ng balat bilang amoy. Kaya sa bawat kainan, isipin natin na hindi lang natin pinapakain ang ating tiyan, kundi pati na rin ang ating kalusugan at pagiging sariwa. Pumili ng mas sariwang prutas at gulay at bawasan ang mga processed foods at matatamis na inumin na nakakapagpadami ng bakterya sa katawan. Ang ikaapat na punto gusto kong ibahagi sa inyo ay tungkol sa ating mga damit at kung paano natin ito nilalabhan. Alam niyo ba na kahit malinis na tayo at mabango ang ating katawan, kung ang ating suot ay hindi masyadong malinis o hindi na nasa kondisyon, maaari pa rin itong maging sanhi ng amoy. Habang tayo ay nakakaedad, nagbabago ang ating metabolismo at maaari tayo mas madalas pawisan. Ang pawis na ito ay dumidikit sa ating damit. Kung hindi ito agad nalalabhan o kung ang damit ay gawa sa materyales na hindi nakakahinga tulad ng polyester o ibang synthetic fabrics, mas madaling matrap ang amoy at bakterya dito. Ang amoy na ito ay maaaring manatili kahit pagkatapos labhan kung hindi ito nalinis ng maigi. Kaya ang payo ko ay pumili ng mga damit na gawa sa natural at breathable na tela tulad ng cotton o linen. Ang mga telang ito ay mas nakakahinga at mas madaling labhan ang amoy.
Rin na regular nating labhan ang ating mga damit, lalo na ang mga ginagamit natin araw-araw o ang mga direktang nadidikit sa ating balat tulad ng andis at sando. Siguraduhin din na tuyong-tuyo ang damit bago itago sa aparador. Ang bahagyang basa o halumigbig na damit ay mabilis kapitan ng amag at magkaroon ng di kanais-nais na amoy. Para sa mga lumang damit na tingin nyo ay may permanenteng amoy na, subukang ibabad ito sa tubig na may baking soda o suka bago labhan. Ang mga ito ay natural na pantanggal ng amoy. Tandaan, hindi lang ang ating katawan ang kailangan ng sariwang pakiramdam, kundi pati na rin ang ating mga kasuotan na direktang nakakaapekto sa ating overall na amoy. Ito ay isang simpleng ngunit napakahalagang hakbang para sa ating kumpiyansa at ginhawa sa araw-araw. Malaki na ang nabago sa pananaw natin, hindi ba? Ngayon, tatalakay naman natin ang ikalima at huling mahalagang gawi na makakatulong hindi lang sa amoy ng katawan, kundi sa pangkalahatan nating kalusugan at kagalingan, ang regular at katamtamang paggalaw o ehersisyo. Marahil ay iniisip ninyo, paano naman nakakatulong ang ehersisyo sa amoy ng katawan? Simple lang. Ang regular na paggalaw, tulad ng paglalakad-lakad sa umaga o paggawa ng light exercises sa bahay, ay nakakatulong sa ating sirkulasyon ng dugo. Kapag maganda ang sirkulasyon, mas maayos na nai-release ng ating katawan ang mga toxin sa pamamagitan ng pawis. Sounds counterintuitive, right? Pero kapag healthy ang pawis natin, ibig sabihin ay maayos ang detoxification process ng katawan. At kung maayos ang detoxification, mas mababa ang tsansa na mag-ipon ang mga substances na nagdudulot ng di kanais-nais na amoy. Bukod pa rito, ang regular na ehersisyo ay nakakatulong din sa ating mental at emosyonal na kalusugan. Pag masaya at stress-free tayo, mas nagiging balanse ang ating hormones na indirektang nakakaapekto sa ating amoy. Hindi naman natin kailangan sumali sa marathon o magbuhat ng mabibigat na weights. Ang mahalaga ay ang regular na paggalaw. Kahit 15-30 minuto ng paglalakad sa kapitbahayan, pagtaas-baba ng hagdan o paggawa ng simpleng stretching sa bahay ay malaking tulong na. Ang pagiging aktibo ay hindi lang nakakapagpatibay ng ating katawan, kundi nakakapagpasariwa rin ng ating isip at espiritu na nagreresulta sa isang mas masigla at mabangong pangangatawan. Ito ay isang paalala na ang ating kalusugan ay holistic at ang bawat bahagi nito ay konektado. Kaya wag natin hayaan na ang pagtanda ay maging hadlang sa pagkilos at pagiging aktibo. Ang bawat hakbang na ating gagawin ay isang hakbang tungo sa mas mabuting kalusugan at mas mataas na kumpiyansa. Ngayon, muling balikan natin ang mga napag-usapan natin. Nagsimula tayo sa isang simple ngunit madalas na nakakaligtaang bahagi ng ating katawan, ang leeg at likod ng mga tenga.
Ang masusing paglilinis at pagpapatuyo ng mga lugar na ito kung saan madalas nag-iipon ang tununenal at bakterya ay ang pangunahing sikreto upang mawala ang amoy na amoy matanda. Hindi ito kasing komplikado ng iniisip natin. Kailangan lang ng kaunting atensyon at regularidad sa ating pang-araw-araw na pagligo. Tandaan, ang pagtiyak na tuyong-tuyo ang mga bahaging ito pagkatapos maligo ay kasing halaga ng paglilinis mismo. Pagkatapos, idinugtong natin ang kahalagahan ng tamang hydration o sapat na pag-inom ng tubig na nagsisilbing panlinis sa loob ng ating katawan at nakakatulong sa paglabas ng toxins. Nabalik-aralan din natin ang papel ng ating kinakain. Ang pagpili ng mas sariwang prutas at gulay, pagbawas sa mga pagkaing maaaring magdulot ng matapang na amoy, at pagdagdag ng probiotics para sa mas malusog na digestive system. Hindi rin natin pinalagpas ang halaga ng pagsuot ng malinis at breathable na damit na gawa sa natural na tela tulad ng cotton upang hindi makulong ang amoy at bakterya. At panghuli, ngunit hindi huli sa kahalagahan, ay ang regular at katamtamang paggalaw o ehersisyo na nakakatulong sa sirkulasyon at detoxification ng katawan. Tandaan, mga mahal kong kaibigan, ang pagtanda ay isang biyaya, isang yugto ng buhay na puno ng karunungan at karanasan. Hindi ito dapat maging hadlang sa pagiging komportable, masigla at kumpiyansa sa ating sarili. Ang mga simpleng pagbabago na ito ay hindi lang para sa amoy ng katawan, kundi para sa pangkalahatan nating kalusugan, kapayapaan ng loob, at higit sa lahat, ang ating dignidad. Ang bawat isa sa atin ay may karapatan na maging sariwa at malinis na walang alalahanin sa kung ano ang iniisip ng iba tungkol sa ating amoy. Ang mga tip na ito ay hindi mga solusyon na kailangan ng malaking gastos o hirap. Ang mga ito ay mga gawi na kaya nating isabuhay araw-araw unti-unti. Magsimula tayo sa isa at kapag nasanay na, dagdagan natin. Ang maliliit na pagbabago ay may kakayahang lumikha ng malaking epekto sa ating buhay. Kung may sarili kayong karanasan o tip na gustong ibahagi tungkol sa pagpapanatili ng pagiging sariwa habang nagkakaedad,
Huwag mahiyang magkomento sa ibaba.
Gusto kong marinig ang inyong mga kwento at matuto sa inyong mga karanasan. Kung nagustuhan niyo ang video na ito at nakita niyo ang halaga nito sa inyo at sa ating komunidad, pakipindot naman ang like button at mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang impormasyon na tutulong sa atin na mamuhay ng masaya at malusog sa ating ginintuang edad. Ang inyong suporta ang nagbibigay sa akin ng inspirasyon para ipagpatuloy ang paggawa ng mga ganitong video para sa ating komunidad. Tandaan, ang bawat araw ay isang pagkakataon para maging mas mabuti, mas sariwa at mas masaya. Mabuhay ng buo at may kumpiyansa sa bawat yugto ng buhay.